Good morning po. Meron ulit ditong binebenta na lupa. Ang sukat niya ay 5,000 square meters. Pero medyo hindi pa nalilinis ng may-ari. Pero ipapakita ko sa inyo ngayon kung gaano siya kalaki at kung ano yung laman niya sa loob. Pero hindi ko mapapasok po yung kabuuan. Bale, ito po yung daan na barangay road. 6 meters yata yan o 8 meters siya. May katabi naman po ng mga kapitbahay yung engineer. Ito yung kay sir, yung police po na nabentahan namin. At dito naman yung sa 3,000 square meters na may kubo. Pero yung lote po na ibebenta, ito siya. Mag-start siya dito. Yan. Medyo masukal lang. Medyo masukal pero may kamansi po eh. Makikita niya may kamansi. May mga saging. Ito po yung daan. Sipag maglinis na, sir. Lagi na eh. All the time. <laughs> Palagi.
Dito sir, sandali lang.
Ikot ko lang po. Saan papunta po yan?
Yung daan. Ito na dumadaan. Hindi daan.
Paikot yung lupa niya, kuya. Kamansi ba yan?
Ito na.
Antipolo. Hindi pala siya kamansi po. Palagay ko ito, hindi na ako kuha ng saging kasi nakatago sa sukal.
Hindi ang pasok niya.
<laughs>
Bigay mo na rin ito. Kumakain ka na.
Apong-apong yan, di po ba? Hindi ko lang alam paano po gawin. Pero, naano ko na yun noon. Haba. <laughs>
Ito ang daan niya. Ano?
Barbed wire.
Ganun.
Saan yung daan po sa kabila?
May daan lang doon.
Ito po yung pinakaganan.
Walang daan dito. Ito lang.
Ah, wala po sa kabilang bahagi. Ito po yung isang side. May mga muhon na po yan. Kasi meron siyang blueprint na. Yan, may mga muhon. Hanggang dito pa. Paikot po kasi yung lupa niya. Oh, may pinya rin siyang tanim. Yan, may muhon din po. Oh, madaming pinya siyang tanim na eh, kuya. Uso dito yung pinya. Yan, may mga tanim siyang saging. Yung lahat ng gilid niya, puro pinya. Marami pong pinya, kaya lang hindi pa namumunga. Oh, may bunga na. Ay, nakuha na. <laughs> Nakuha na yung isa bunga. Natira na lang yung suwi.
Yan yung hagdanan.
Ito po, may isa pang muhon.
Oh, ito daan to eh. Daan doon yung sa likod.
Ay, ito po yung pinakadaan nila. Right of way.
Hindi na. Oo, yung nandun.
Ah, ba't di tayo dun dumaan kanina? Ang layo.
Masukal doon.
Banda dun po yung nabili kong lupa. Kaya kung magugustuhan nyo to, malapit lang po kami sa inyo. Tapos, pakita ko lang po yung tanaw dito ni. Kung malilinis nyo po yung lote, lilitaw yung overlooking ng Mount Samat. Nandito yung overlooking ng Mount Samat. Ayan na. Ay, mas kita dito sa kabila. <laughs> Pasensya. Ang ganda ng view dito. Ayan po yun na. Yung Mount Samat yung makikita nyo na overlooking kapag nilinis po yung lote. So sana may magka-interest po sa inyo sa lupa na to na binebenta. Ito naman po siya. A and D, pwede ipatitle. Pwede po ito ipatitulo. Alinawin ko, pwede siya ipatitulo. A and D yung classification po niya. Kaparehas ng ibang loteng nabili dito. 5,000 square meters po. So kung meron gusto sa inyo ng lote na to, kontakin niyo po yung number na binigay ko dito sa video. Thank you.